So nakita natin itong style kay Ga Agri TV at nakita natin maganda naman ang resulta. So tanim natin pa ganito. At tignan natin. After 20 to 30 days, makita na natin ang tubo nito. So yun mga ka-farmers, meron tayong subwal dito. Yan, malaki. Ang gawin natin ay linisin natin ito at itanim natin. Yan. Ito yung mga ugat. Tsaka yung mga ubad niya, tanggalin natin para mabilis na tumubo. Pwede naman natin itong itanim rekta para mabilis na. Pero ang gusto nating palabasin ay dito siya, ano. Yan. Gusto nating patubuin ang mga mata dito sa gilid para mas maganda ang kinalabasan. So ito na mga ka-farmers, tanim natin itong subwal na nalinisan natin. Ang gagawin natin ay pag ganito ang ating pagtanim, baliktad. So nakita natin itong style kay Ga Agri TV at nakita natin maganda naman ang resulta. So tanim natin pa ganito. Kahit po kung ganito, okay naman. Subukan natin pabaliktad. Tignan natin. After 20 to 30 days, makita na natin ang tubo nito. Mas maganda kung bago kayo maglagay ng subwal o magtanim, ay magbasal muna tayo ng abono tulad ng 1-1-14. Yan. So ganito lang, lahat ng pamamaraan sa pagtatanim, pwede nating subukan para alam natin at matuto tayo.